Po mga katropa, oh. Tadtad po yung aking kasama. Siya po yung magluluto po ng sinigang na manok. Na, napakasarap yan, sinigang na bangos. Nakakain na ba kayo ng sinigang na bangos? Ay, bangos, pistiyawa. Ano pala mga katropa? Sinigang na manok. Nakakain na ba kayo yan? Masarap yan.
Ako, sasabihin ko agad.
Diba? Napaka... Sa gusto ko kasing manok talaga, sarap talaga sinap, ano, sinigang na bangos.
Magkain ako dyan.
Ikaw, kakain ka ba ng sinigang na manok? Diba masarap yun? Pwes mamaya, matitikman mo yung lasang sinigang na manok.
Ulul, tumundot seven K.
Mahal ng manok, kilo no? Fresh. Bagong katay.
Ito naman target ko ito daw, mga switch, palitan ko daw.
Probinsya kasi native.
May nabibili daw doon sa kanila, sa shop nila.
Dito, niti-nitiban. Yan po yung Kaparis Mami T V. Oh. Shout out po sa Kaparis Mami T V. Sulit. Sarap yan.
Pag walang shota, huwag na maingay, hindi ko ba naiya?
Alam mo mga ka-idol, pag nalalaman yung bagong katay, ayan oh. Dugo. Ha? Dugo pa yan. Talagang fresh na fresh yan. Magsigang po kami ng manok. Napakasarap yan. Sinigang na manok. Gasan po natin. Masarap to, idol. Mga katropa. Tapos lalagyan po natin ng napaka, napakaraming gulay. Na, sinigang na manok. Grabe, sarap. Ayan po yung tagaluto natin. No? Nagluluto po siya.
Kaya nga, mauwi mo yung motor, madumi ulit.
Yaya, luto na yan, Yaya.
Natutuyo naman na yan dito marami.
Ay, hindi pa, Yaya. Nagutom na ako, Yaya eh. Hinihintay ko yung sinigang na manok mo.
Dito mamaya, pogi na naman pumunta ko, toy. Pwede siyang palitan nito eh, tsaka
Kaya po mga katropa.
dumi! Ilang ano, ilang buwan nang lubag yung bag na yun.
Sarap to. Abangan nyo mga katropa. Napakasarap.
Ng April eh. March o April ko yung binili last year.
Basil.
Ano, Sil? Langka? Ah, gagawin natin ng sinabawan langka. <laughs> Gulat ni Sil. Ayan po mga katropa, maggata po kami ng langka. Siyempre meron, meron ako nakita to. Ano to? Ah, ampalaya. Sulit po yan. Native ampalaya. Napakasarap. Marami na tayong ano. Lisil po yung ating kasama, Lisil. Saka si ano, Percy. Ano, Percy nagluluto. So, alam mo ba kung ano ng native na langka kaysa alaga na langka? Ito, hindi yan native. Ito siya ay ano, alaga po siya. Ano, okay lang yung ganyan kalalaki.
Okay lang, ganito kalalaki.
Iba kasi yung native na langka kasi pag binalatan mo, di ba nangingitim na ano siya. Yun yung wild na langka.